Na mga boss, okay na yung ginawa nating click. Yan, maandar na. Nagbi-bleed na lang tayo ng coolant ngayon. Yan, dito na tayo sa radiator. Kailangan mapalabas natin yung mga hangin. Ito, idea lang mga boss. Kailangan ito, pag uminit to, tungo sa taas, sa baba dapat umiinit din. Yan. Pag hindi nainit boss, ibig sabihin, hindi nadaloy ang coolant. Ano, hindi nagsisirculate. Kaya kailangan umiinit din yan. Yan. Huwag yung pagka naglagay kayo ng coolant, nag-drain kayo, o nagbukas kayo ng makina, syempre tatagas ang coolant nun. Pag nag-drain kayo, i-bleed nyo muna. Huwag nyo muna, pagkasalin nyo, huwag nyo muna takpan. Yan. Tapos yun, obserbahan nyo kung umiinit din tong ilalim. Pagka umiinit na, okay na yun. Pwede nang takpan. Tapos ugaliing mag-check lagi ng coolant. Ayan, dito. Ito sa reserve niya. Ayan. Ganyan salinan. Isang screw lang naman yan. Yung pinaka-type niya dito. May isang screw lang yan. Mabubuksan nyo na yan. Ayan, madali lang naman siya salinan. Ayan lang mga boss. Alaga na lang sa maintenance para hindi masakit sa bulsa. Yun lang mga boss. Maraming salamat.